Good morning po sa lahat. Dito po tayo ngayon sa bahay. Bali, update lang po tayo mga kabayan dito sa lugar ko, sa Tabuyuc, Apalit, Pampanga.
Vlog daw kayo ni Ate Marie.
So ayan, ito yung lugar ko mga kabayan dito sa Tabuyuc, Apalit, Pampanga. Paruba, Purok Uno ito mga kabayan dito sa lugar na ito. Update lang tayo. Ito yung area ko. Ito yung lugar sa bahay ko. Ito yung mga kapitbahay ko dito sa likod. Ito yung nasa paligid. So ayan. Ito yung aming dadaanan papunta sa labas, papunta sa simbahan mga kabayan. So ayan. Ito yung lugar ko mga kabayan, Paruba, Purok Uno, Tabuyuc, Apalit, Pampanga. So ayan yung mga aking kapitbahay. So ayan, ito yung tindahan ng aking bilas na si Marie Sablan. So ayan yung bayaw ko. So ayan yung aking may bahay. So ayan, ito yung bayaw ko. Yan. Ito naman yung bali apo ko, apo sa tuhod mga kabayan. So ayan, ito yung lugar oh. Bahay ito ng aking bayaw na si Marvin. So ayan, ito yung aking kapitbahay na si Marvin. Marvin ano, yung isang Marvin. So ayan, ito yung lugar ko talaga. Ito yung lugar na nasa palayan kami mga kabayan. So ayan oh. Yan, napakaganda yung area na ito mga kabayan. Lalo na kapag sa gabi, malamig. Ito naman yung bahay na iniwan ng aking kapitbahay. So yan, ito yung lugar, ito yung area. O, ito naman yung sa tindahan. Ang aking mga bayaw at bilas nandito.
Umaandar. Nung makauwi na, wala na. Hindi na maandar. Eh, sa Cebuanin kay Maymay, hindi naman nagpakita eh.
So ayan, ito ngayon ako. Yan, kita mo? Pinapakita ko lang yung view, yung aking lugar mga kabayan. Para naman sa ganun malaman nyo. Baka akala nyo ay alam nyo na. Yan, ito yung lugar ko mga kabayan. O, di ba? Ito yung bahay ng aking bayaw. Yan. Tapos ito yung aking mga kapitbahay. Bayaw ko, pamangkin ko. Ito yung sa likod ng bahay ko. Yan, ito yung likod ng bahay ko. Sa palayan mismo mga kabayan, nasa gitna ko ng palayan. Ito naman yung aking kapitbahay ng mga mababait. Yan. Ito yung lugar, labas papunta sa labasan. Ito yung mga alaga mga kabayan, hindi yan akin, sa kapitbahay yan mga kabayan. Ito yung alaga ko na si Mingming, si Yomi. Ito naman yung aso na si Chucky Chucky.